Acidity. Kaya nag-u-ulcer, kaya nagre-reflux eh. Eh, hindi pa rin kaya. Yung pancreas tumutulong. Kasi yung pag dito, pagdating sa maliit na bituka, mga patak na lang, mga extract na lang, mga juice. So, sinisipsip niya. Kaya ayaw niya ng mantika eh. So, itong atay, mag, mag, magsisend, magsisend ng signal dito, dadami yung bile na lalabas. Eh, ito ay tumulong. Sira na eh. Eh, kaya lang, ayaw niya rin yung mga kasama niya, yung mga katabing organ niya, madamay. So, gagawa siya ng paraan para kahit paano makatulong. Ano alam mo kung gagawin niya? Lahat ng mga kinakain mo, sisipsipin niya na. Imbis na, di ba dati naglalabas siya? Simula parang buhangin. Nagsasama-sama, nagsasama-sama, nagpuputik, hanggang mabuo. Parang ano yan eh, parang pader. May ingredient para maging pader, no? Semento, tubig. Ito baligtad. Ang main ingredient dito, yung taba. Di ba nakita mo yung bulalo o nilagang baka? Na, di ba, tutuyo, tumitigas. So, ganun din siya. Tapos, dito, baligtad. Pag hindi ka matubig, magiging form yung ano. At mahilig sa soft drinks, saka sa matamis. Yun ang connect nun. So, nagsasama-sama ngayon yung mga problema ginagawa mo na akala mo okay. Umiinom ka pa ng alak. Di ba? Nagyoyosi ka pa. Pag yosi, uh, sigarilyo kasi, pinapabagal niya lahat ng healing process sa katawan. Di ba? Kaya minsan, ang, ang uh, gallbladder, nag, nagkakaroon din ng problema ang cancer. Tandaan nyo yan, ha? So, prolonged stone sa gallbladder, kasi mga ten to fifteen years, hindi pinapa-opera, pwede magka-cancer, no? Apat ang most common sakit ng gallbladder. Stone ba to? Polyp, parang butlig o kuntil. Adenomyomatosis, comet-like appearance sa gallbladder, nagiging cancer din. Ang polyp nagiging cancer pag zero point five centimeters pataas, tsaka pag multiple. At yung huling-huli, cancer na. Ang cancer ng gallbladder hindi ganun common. Parang pancreas. Kaya lang, ang nakakatakot kasi rito, kaya naman importante yung pinapa-opera agad. Kasi once cancer na, ang, ang, uh, prognosis, six months to live, no? Di ba yung pancreas, katulad ni Rudy Fernandez, pancreas yun eh. Tumagal lang siya, ten months. Na-extend na ng konti. Ang gallbladder, dahil hindi siya pangkaraniwan, uh, sa dinami-dami ng pasyente ko last year, dalawa lang doon ang cancer. So, marami pa din, ha? Di ba natitira mo? No? Eh, ang dami hong may gallstone ngayon kumpara dati. Okay? Sino dito ang sumubok ng flushing saka pantunaw?
May mga doktor na sikat sa ganyang klase ng sakit, no? Si Philip Tan, si Gary C, si Willie Ong, si Doc Atoy. Si Willie Ong, saka si Doc Atoy, kaibigan ko yan. Nakilala si Doc Atoy?
Mm.
Hmm.
Pag nakinig ka rin, matutuwa ka.
Mapagbiro din.
Kay Gary, ano ko,
Ah, Gary C. O Gary Lisi.
Gary C.
Ah, Gary C.
Gary, Gary Lisi ko.
Okay. Si Philip Tan, meron siyang secretary for fifteen years. Limang taon nang may stone. Siyempre, di libre. Libre siya, kumukuha siya ng gamot doon. No? Last July, tinakbo siya sa Mary Johnston, emergency. Inoperahan niya. So, siyempre, si Philip Tan, tawag siya. Mga, mga Brad, hindi naman pwede, hindi siya pwede sa mga pasyente. Kawawa naman sila. So, pag ikaw, sumali ka doon sa page na malaki, thirty-eight thousand ng members niyan. Eh. Makakita ka doon ng mga limang taon na naggamot, apat na taon na naggamot, tapos mauwi rin sa opera. Kung tinignan mo, kinumpara mo yung gamot, yung U D C A, seventy-two pesos times three, three times a day yun. For five years, magkano yan? Wala rin siya naitulong kung hindi siya lumutaw. Kasi magugulat ka, lahat ng inimbentong gamot para sa almoranas, prostate, noong nineteen nineties hanggang ngayon, effective. Kaya ang almoranas bumagsak, ang dami ng inooperahan. Now, ngayon, almoranas last year, parang dalawang tao lang na operahan ko. Ito na yung mga s-, mga matitindi, mga talagang dumudugo, mga gano'n. Andun na lang, pero lahat nakukuha sa gamot. Ang prostate, gano'n din. Pero ang gallstone, parami ng parami. Why? Wala.
Sabi ko ng mga pagkain.
Ah, pati yung pagdami ng mga restaurant na masarap.
Paano?
Mga...
Ah, mga sangyup.
Sino may nagsasamgyup? Hindi.
Ako.
Wala. Ikaw.
Siya. Pakain ka ng anak.
Samgyup?
Dalawang beses pa lang.
Yan. Di nakarami ka na ng sangyup.
Ako minsan, minsan pumunta ako sa Romantic Baboy. Papasok pa lang ako, nakita ko ng pasyente. Dok, sabi mo sa amin, dapat hindi ka kumakain ng ganyan. Ba't ikaw nandito ka? Hindi naman ako nagpunta rito para kumain. Tinitingnan ko lang sino yung mga magiging pasyente ko.
<laughs> Ay, sorry.
Okay? Sige, balik tayo rito. No? Ngayon, ang tanong, hindi ginagamot kasi hindi effective. Hindi rin pina-flush. Why?
Oh, di ba? Kaya ako, ayoko ng sangyup eh.
Tanda mo, si Mami, eto ah, common bile duct. Tubo yan papunta sa bituka. Maliit lang ang butas niyan. Patak lang. Ang pumapatak papunta sa, sa ano, duodenum, bituka yun ha. Ang sukat nito, zero point five centimeters.
Ang galing talaga ng anong mga panahon, no?
Ang cystic duct, zero point three centimeters.
No? Dapat tinuturo ng mga doktor yung mga sukat na yan eh. Eh, ang problema, walang oras. Di ba? Dapat may oras. Di ba? O yan ha, but, bakit kailangan nyo malaman yan? Kasi, tingnan nyo yung sukat ng bato nyo. May idea, ikaw ilang bato? Sukat.
Sukat sa
Pinakamalaki? Bato.
three centimeters.
three centimeters sa'yo.
Hindi ko na ano do. Basta malaki na yun.
Oh. Sino may idea sa inyo gaano kalaki yan? Kasi si, ang ginagamit ng mga doktor, C M, buong mundo yan. Ang Pilipino, ito, construction, anong ginagamit?
Ano yung mga one
Ah, C M sir o nag-M M din, M M C M.
Ah, C M kayo? Ah, hindi, pero ang, Pilipi-, ang Pilipino mahilig sa inches.
inches.
Ah, ilang, ang, ang, ah, one inch, ilang C M?
Ah, two point five po.
Oh, galing kayo.
Destruction.
Ha? Ah, kung, ah, oo nga pala. Oh, centimeter ginagamit nyo?
Ah, minsan sir, may may millimeter.
Oh, one point one, ibig sabihin, maliit lang ng konti sa half inch.
Opo.
Sino pinakamalaki kanina? Ito? three?
three point three eh. Sa akin.
three point three? Ibig sabihin, more than one centimeter. Ah, one inch. Ang laki na nun, ha? Sa kanya, malaki rin.
Mm.
Hmm, malaki.
Oh, buti pa yung bato niya, malaki. Pero yung ano, liit lang.
<laughs>
Kailangan may intermission eh, di ba?
Oo.
Ah, balik tayo, ha? Ano ang operasyon ginagawa? Tanggal to. So, ano, bakit tinatanggal? Sinabi ng doktor mo?
Para ano, hindi na sumakit.
Inopera ka lang ng doktor. Dapat ganun lang. Dapat may ganun, ganun. Dapat naman kahit pa paano, maganda yung tulog. Oh, bakit tinatanggal? Bakit hindi yung bato tanggalin? May, di ba? Oh, di ba yung ano, yung yung kidney stone ang tinatanggal, kidney? Oh, ba't di yung kidney tinatanggal?
Kidney stone.
Kasi healthy pa yung kidney. Ang number one dahilan bakit tinatanggal? Kasi may, ang number one problema yung gallbladder. Disease na siya, parang appendix, nabubulok o kaya pumuputok o kaya yan.
Ah.
Ito kasi yung number one dahilan. May sakit na siya na hindi na siya gagaling. Pangalawa lang yung bato. At number three, pinaka-importante, to prevent complications.
Mm.
Yung mga inopera ko ng ninilaw kahapon, linggo, hindi nag-isip. Yung isa doon, two thousand sixteen pa meron.
Hmm?
Hinintay niyang manilaw. Hinintay niya mag-cholangitis. Yung cholangitis, nalaglag yung bato. Yan, sa'yo ha. Si Mami, meron tatlong bato base sa ultrasound na nandito na. Maliliit, floating, kaya hindi siya naninilaw. Imagine mo, kung nagsama-sama yan, nabuo, babara yan, maninilaw yung unang mata niya. Pag nanilaw yan, tataranta yan. No? Hindi mo maintindihan. Dalawa lang ang klase ng pasyente ng gallstone. Elective and emergency.
Si emergency, yung tipong gigising na madaling araw, tatakbo sa ospital, ang sakit-sakit ng tiyan, ten over ten ng sakit, nilalagnat, nag-chills, no? O kaya uh, sumusuka na. Si elective, ayan, si Mister Mabala, nakaramdam lang ng konting sakit, isang, isang beses nang sumakit.
Oo.
Ah, pero, pero pwede mo siyang i-consider emergency eh. Pero, syempre matalino siya. Alam mo bakit? Nagpa-schedule siya sa akin ng elective, dapat one or two weeks pa.
Mm.
Alam mo kung, kung kailan ko siya inopera? Birthday niya.
Nag-birthday siya ng
Oo.
Ay, handa ko sa kanya.
Oo.
Oh, hinandahan pa namin. Wala, pero walang handa.
<laughs>
Lahat ng pasyente, may, lahat ng kwento, alam ko. Kahit matagal na. Eh, ang maganda memory ko sa ganyan eh. Okay yan, ito ah. Palagay, sino yung walang card? Kayong dalawa. Palagay mo, sino mas gagastos ng malaki sa dalawa?
Emergency po.
Sino mas magmumukhang kawawa?
Yung sa emergency.
Sino magmumukhang tanga?
Yan.
Alam mo, nung linggo, eh dapat nagpapahinga ako, di ba? Meron doon isa, madaling araw tumakbo. Madaling araw ng, yung Sabado, madaling araw ng linggo yun, di ba? Linggo ng madaling araw, tumakbo. Ang ganda-ganda ng katawan, laki ng katawan. Eh, sobrang sakit. Siyempre, alam naman mag-ayos pa siya, di ba? Pumunta doon, nahuli doon. Pasyente mo, nakapanty. Soil pa, kulay pink. O, pero nag-gym. May mga ganun. Na, na, nagkakahulihan doon, di ba? O, ito. Hindi, hindi ko nakakakwento ito. Baka magalit ka. Wala na sikreto to eh. Okay, so dapat elective lang. Why? Papa-opera ka lang din. Hintayin pong ma ma ano yung buhay mo. Mas marami kang i-istorbo yung kamag-anak dyan. Okay? O, saka, pag elective, makakakuha ka ng mga mura. Ang daming mura pag elective. Okay? So, yung paraan para tanggalin, noong eighteen eighty-two, ayan ha, history tayo ha, si Doctor Langenberg, siya unang nag-opera. Yung opera niya pag ganun, laki ng hiwa. Tinanggal niya yung bato lang, tinahi niya. After one month, masakit na naman. May bato na naman. Yun ang dahilan kung tinatanggal ng gallbladder. Uh, nineteen twenties, naging pag ganon. nineteen ninety-nine, laparoscopic na. two thousand sixteen, robotic surgery. Okay? Kaya mahal ang robotic. one point two million sa Medical City. Dalawang hospital pa lang meron, no? Pero ako, hindi, hindi ko nare-recommend yun, eh. Robotic surgery. Okay? So, question so far.
Ikaw, Mister Mabala, tanong. Naintindihan mo na, oh?
Mm.
Wala. Tuloy tayo. Ito ang isa sa mga highlight na tinuturo ko. Ito, di tinuro ng mga residente doon, ha? Sarap sakalin, no? Okay, alam mo, ang daming komplikasyon, no? Hindi lang yung kamukha sa'yo. Kasi sa'yo, komplikasyon. Ano nakakatakot? Pag nag-cholangitis. Sa cholangitis, hindi kita tatakutin. May twenty percent na mamatay. Hindi ko tinatakot, ha? Gusto ko lang, ayoko lang pag walang bahala. Alam mo, pinaka-ayoko kasi, yung nagkwentuhan tayo ng matagal. Tapos kunwari, after one month, tatawag ka, Dok, nandito na ako sa, ano, sa Marikina Valley. Kailangan operahan na ako eh. Dami kong tubig na kagabi. Eh, di ba, eh, natotoo yung sinabi ko, mukha akong tanga.
Bakit po yung doktor na kahit ano na po 'to, eh, sinasabi niyo after pagka-operahan, bakit po kailangan lagyan po ako ng tubo?
Ah, kasi, tubo?
Opo.
Ah, mamaya, mamaya pag-usapan natin. Ako, hindi kita lalagyan ng tubo. Kasi options yan, options. Gusto mo, yun ang pag-usapan natin kahit sila eh, wala silang ano. Kasi eh, sila, hindi nila kailangan. Okay. Kunwari, nalagyan ka, ano, ito, no, nalagyan ka na ng bato rito. Pag, pag ikaw, ito lang ang bato mo, ang pagpipilian mo, dalawa lang. Ah, tatlo. Laparoscopic, open, robotic. Pero sigurado ako, sa Pilipino ngayon, walang pipili ng robotic. Yung na-robotic surgery, yung kauna-unahang pasyente, hindi private yun. Siyempre, walang papayag, di ba? Ah, ano siya, experimental. Nine hours siya inoperahan. Ang tagal. Why? Kasi ang mga doktor, meron hong tinatawag na learning curve. Siyempre, baguhan eh, no? Bagong turo ng mga Amerikano. Robot ho eh. Ngayon, pag pumunta ka sa Medical City, yan ang gusto mo, one point two million. Siyempre, di pa masya, di pa, di mo, di pa mumura yan eh. Tama yung laparoscopy. Noong two thousand four ang mahal. Ngayon, ang dami mabababa. May libre pa nga sa gobyerno, di ba? Kasi nakakabili na.
Pila.
Hindi, nakakabili na kasi ng machine. Mas, may machine ho kasi yan. Eh kaya lang, siyempre, ikaw, di mo naman kailangan tanungin kung ano mas maganda. iPhone fifteen o iPhone, ano ba ito?
Ano lang po yan, opo.
O Oppo. Ikaw, pag pinapili kita, ano gusto mo?
Eh, di po.
Ha?
<laughs>
Iba, ibang klase ka. Ay, hindi.
Ah.
Kunwari nga, libre.
Ay po.
Oh.
Ah, siyempre yung mahal.
Oh, ito, bibigyan kita uli ha. Oh, dalawang eroplano, sasakay ka. Sabihin natin yung eroplano, ito yung makinang gagamitin. Yung lab machine. Pero, ang piloto magkaiba. May option kang mamili. Sasakay ka eh, di ba? Etong piloto rito, first time niya magpapalipad ng eroplano. Kakagraduate lang niya. Ito, thirty-two years na nagpapalipad. Hindi mo mahirap sagutin, di ba?
Ilalagay mo ba yung buhay mo? Diba? Ngayon, ang sabi ng doktor mo, lalagyan ka ng tubo. Ito lang, ito lang ha, concept. No? May mga concept na pwede mong sabihin na may mas better akong pupuntahang ospital o better akong pupuntahang doktor. Okay, may, may gano'n na kasi. Ang linya kasi ng mga doktor ngayon, napupunta na sa specialty. Okay? Kanya-kanyang specialty na. Kasi pag sinabi sa akin, Dok, may problema, siguro may problema sa matres. Oh. Yung asawa ko, yun ang linya, O B G Y N. Hindi ko papakialaman niya. Yung anak ko panganay sa Australia, yun ang linya. Diba? Kanya-kanya na eh. May kapatid akong anesthesiologist. May kapatid ako magaling sa uh, derma. Magkakaiba ang linya, iba-iba na. Sa surgery, gano'n din. O, pansin mo ha. Nung bago akong doktor, nineteen ninety-three, lahat ginagawa ko. No? Gumagawa akong ilong, gumagawa ako ng tenga, gumagawa ako ng lahat, diba? Almorana. Sabi, pwede mo sabihin, kasi general surgeon, pwede mo sabihin, marunong ka. Habang tumatagal, gumagaling ka. Pero kung ng isang bagay, yun ang gagawin mo, ano tawag doon? Ay, gano'n ano linya mo sa construction?
Sir, ah, ano, sa designer din, sir, interior designer.
Ah, pero may kahoy, merong bato. May kanya-kanya yun, di ba?
Opo, opo.
Siyempre kung ikaw, nakilala mo tong magaling gumawa ng kahoy, alam mo sabihin mo sa kanya, bro, ikaw na lang magpintura niyan. Maghahanap ka ng mas uh, araw-araw yung ginagawa, pintura, di ba? Kaya ngayon mga pasyente, meron tanong, Dok, okay ba yung ospital na malapit? Pero tanda mo ha, ang daming pasyente ganun eh. Ang gusto malapit. Ang ospital na malapit, maganda lang pag-agaw buhay ka. Kunwari, nabaril ka, nasaksak ka, nasagasaan ka. Punta ka na dyan, huwag ka na mamili. Okay? Ngayon, ang problema ng gallstone, pag na-emergency ka, hindi ka na ano eh, hindi ka na, wala na sa, ah, hindi, hindi. Yung, yung pag-iisip mo, wala na eh.
Wala na sa Wala na sa wisyo.
Tatakbo ka na eh, di ba? Ngayon, tumakbo ka. Hindi mo na nakuha yung specialty, di ba? Kasi kunwari, na, kunwari lang ha, kunwari yung tatay mo, mayaman, ayaw umalis ng bansa, o operahan sa puso, saan mo dadalhin? Sa ospital, anong pangalan?
Sa may ano po. Halimbawa, Medical City.
O operahan ng puso.
Heart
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 Center.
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 Eh.
Kasi lahat ng doktor doon, walang ginagawa araw-araw kundi puso lang. Lahat ng gamit doon, nakakatiyak ka, updated. Araw, uh, araw, pag may nakita silang bago, binibili nila kasi yun lang ginagawa nila eh, di ba? Pag baga, lung center. Pag kidney, national kidney. Pag gallbladder sa Pilipinas, wala pa. Sa Amerika kasi may ganun eh, gallbladder center, hernia center. Pag doon ka nagpunta, magugulat ka. Pag dito ka na emergency, ililipat ka pa.
Specialty center, ganun sa Amerika eh. Ah, dito may tinatawag tayong lab center. Sa yung lab center, doon, nandun yung mga doktor na araw-araw yun ang ginagawa. Puro laparoscopy, mga ganun. So ikaw, tumataas yung pag percentage na nakakatiyak ka na maganda yung operasyon. Kaya katulad ni Mister Mabala, siyempre naniwala siya doon sa kaibigan niya. Number one, na-operahan ko na yun eh. Si Pichi de Mesa, alam mo, kilala mo ba?
Hmm.
Mataba din. Hanggang ngayon, mataba pa din.
<laughs>
Tatay. Ah.
Yung kapitbahay po namin yun ang nag-refer sa akin sa inyo, si M.
Ah. Sino?
Fernandez.
Ah, sige.
Taga Makati.
O, pag- pag-usapan uli natin, no? Ito, turo ko lang muna. Baka makalimutan niyo. Kasi ito, importante kay Mister Mabala. Ano ba ang dapat natin kinakain para hindi tayo magkasakit? Ulam.
Tsaka isda.
Kung hindi nyo alam yung tamang pagkain.
Balance. Balance.
Ah, sige, ito, ito may mga premyo na.
Balance.
Ikaw, gusto mo ng libre operasyon? Hindi, ito. Hindi ako nagbibiro. May dalawa, di ba? Yung mga tanong na, pag sinabi ko major, pag nasagot mo yung major, automatic yung matic na yun. Siyempre, mahirap na tanong yun, pero libre operasyon, ha? Sa iba, point system lang, ha? Discount, discount. Sige. Pag wala akong sinabi, walang points yan, ha? Palagay mo, lahat ng pagkain ginawa ng Diyos, pwedeng kainin, yes or no?
Yes.
Ang sagot, no. Ang unang tao, si Adan. Ang unang tinuro ng Diyos kay Adan, Adan, tungkol sa pagkain, lahat ng nakikita mo, pwede mong kainin. Huwag lang ito.
Mm.
Sino gumawa nito? Di siya din. Di ba? O, pero may purpose siya. Di ba? Alam mo yung kwento na yon?
Bible. Oo.
Saan ka nagsisimba?
Ano po kami, Christian.
Christian. Saan nga?
Dito po sa Pasig sa Marikina.
Christian.
Simbahan, Katoliko.
Ah, Katoliko. Magkano ba kayo?
Mabalae.
Ah, balae.
Mabalae.
Sila niyayaya mo siya.
Sinamahan ko po siya.
Ayaw sumama.
Oo.
Kailangan may makita sa'yo yung tao para ma- hindi mo na kailangan yayain yan. Sila mo siya, Marvin, sama ko dyan. Kasi may nakita ko pagbabago sa'yo eh, di ba? Ikaw, sir.
Ah, ano po, sa Christian.
Ah, Christian ka rin.
Opo.
Ah, ikaw.
Catholic.
Roman Catholic.
Muslim na?
Katoliko. <laughs>
Ah, Katoliko. Ikaw.
Catholic.
May mag-asawa kasi magkaiba eh.
Ah.
Ito ah. Alam mo ba, ang Diyos, after ng kwento sa Exodus, meron siyang tinuro. Kasi, yung Bible, sino nagbabasa ng Bible?